Hello guys, good afternoon sa inyo and welcome back to my channel, guys. Ngayon, ito na po yung update sa ating ginamot na manok kanina na namamaga yung kanyang muka at saka sinisipon. So ngayong hapon, nasa 5:30 na. Kanina kasi guys, 1 PM ko ito ginamot. So ngayon, 5:30 PM na ngayon. So isang beses ko lang siya guys na nilinisan yung ilong niya at pinainom ng Primoxel tablet. So ito na po guys yung resulta. So i-check natin kung ano nga ba yung development niya or ano yung gumaling sa kanya. Okay? So ito. So ito guys yung resulta. So check natin yung kanyang ilong rito. Yan, kanyang ilong. Oops, malayo sa camera. Okay? Yung kanyang ilong guys, ito. Wala na pong masyadong mabasa at saka yung mata niya okay na rin. At dito banda yung maga, wala na rin. Yan, bumalik na. Tapos maganang na kumain yung ating manok rito. Busog na busog po siya. Tapos sa kanyang ngalangala dito banda, check natin. Wait. Check natin yung ngalangala niya guys, yan. Wait. Yung ngalangala niya guys, wala nang sipon. Yung dilaw na yan guys, feeds po yan. Yan, wala na po siyang sipon rito. Okay? So, isang beses ko lang siya guys ginamot at wala na rin siyang sipon. Okay? So, yun guys, yung ating ginawang paggamot dito sa ating alagang manok ay napaka-effective. So, yun lang guys yung ating update dito sa ating ginamot na manok. And thank you guys for watching. Okay?